So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Once again, this is Linyada ng Mamay, okay? So andito ulit ako upang sagutin yung isang katanungan ng ating isang subscribers, okay? So last time kasi naggawa ako ng videos about doon sa vitamins na ating pinag-usapan last time. Okay, walang iba kundi yung tinatawag na Progency. Ito yung bagong labas nating vitamins sa merkado na talagang sigurado ako makakatulong ito sa ating mga backyard breeders, kahit sa mga farm breeders makakatulong din po ito. At ngayon po ay ginagamit na po ng napakarami nating mga kaibigan na magmamanok. Okay, so farms or kahit mga backyards. Okay, baka kasi mamaya ikaw na lang ang hindi nakakagamit itong ating vitamins na to, ano? So bago ko ipakilala sa inyo yung vitamins natin na pinag-usapan last time, yung tinatawag nating Progency at kung saan ninyo makukuha, saan kayo makaka-acquire. So mamaya po sasabihin ko po sa inyo, ano? Yung iba po kasi dyan, sa kanila daw lugar eh wala pa kasi nga po bago pa. So bibigay ko po sa inyo kung saan po pwedeng makakuha, saan po pwedeng makabili. Alright? So ngayon, pakita ko muna sa inyo itong ating isang manok na galing sa ranging. Okay? So medyo <clears throat> bata pa to mga kamanok, medyo bata pa. Ito po yung ating dome. Ayan, so ito po yung ating pure dome na white feet. Sabi ko nga po mga kamanok, pag po tayo ay naglabas ng mga domes na white feet, alam nyo na po, ano, proven tested po ito, especially doon sa mga nakakuha sa atin ng mga domes natin na ating mga subscribers. Okay, yung iba nagtatanong pa rin ulit kung meron ba tayong na-breed na ganitong dome, ano. So ito nga po, hindi ko muna to binibigay kasi masyado pang bata. Yung iba kasi, ang gusto nilang kunin dito sa ating backyard is yung mga pupwede na kaagad. Okay, pagkakuha dito is diretso na. Okay, so ito masyado pang bata. Possible parang ano lang to, 5 months. Okay, so makikita nyo naman, no, galing ranging to mga kamanok, medyo mailap pa. Pero yung balahibo niya is sundo na, okay na. Alright, so medyo putla pa ng konti. So bibigyan pa natin to ng mga bitamina, okay? Pero yung katawan nila, okay na, buo na, okay? Maganda na po yung hipo nila mga kamanok. Okay, at the same thing yung balahibo, napakakintab na po. Ayan, makikita nyo naman, ano? Pero kung ito ay ating mapapriming or mabibigyan na ng mga vitamins, kagaya nung ating mga nandito na sa ating cording, eh sigurado ako mas magiging maganda po ito. Alright? So, ito mga kamanok, ito yung pinag-uusapan natin last time. Okay? So, ito po yung ating Progency. Okay? So, ito po ay bagong labas ng ating ito po ay bagong labas ng ating Excellence at napakaganda po nito kasi sa dami po nitong good bacteria and good vitamins and minerals na po pwedeng makatulong sa inyong mga manok. Eh talagang Wala akong masasabi. Okay? Wala akong masasabi kundi ang irekomenda sa inyo. Ito po kasi ay may 10 strain ng good bacteria. Live po yun ha, na po pwedeng makatulong sa inyong mga manok. Okay? Especially, bukod na po yung mga probiotics na makakatulong, vitamins and minerals na napakaganda po sa ating mga alaga. At ang maganda dito mga kamanok, napakamura pa po nito. Okay, compared doon sa iba nating mga nabibiling bitamina, napakamura po nito mga kamanok. Ang dami pa po nitong laman. Okay? So, makikita niyo naman dito, hindi ko na isa-isahin sa sobrang dami ng vitamins and minerals na meron dito, ano? So, ang pinaka priority kasi nito is yung amino acid na tumutulong sa development ng muscle ng ating mga manok para sila ay maging maganda ang katawan, yung electrolytes para hindi masyadong ma-stress, and syempre yung probiotics para sa magandang digestion ng ating mga manok. Kaya nakakatuwa itong Progency na to. Bagong labas, pinag-aralan, at talagang bago ipakita sa merkado eh proven tested, nasubukan talaga sa ating mga alaga. Okay, kaya ako ngayon, Progency na po ang aking ginagamit. So sa mga gustong umorder, sa mga gustong kumuha, sa mga gustong bumili, ilalagay ko na lang po sa description, okay? Kung saan nyo po makukuha. Kaya mga kamamay, mga kamanok, puntahan nyo na lamang po sa description ng video ito at hanapin nyo po doon yung link. Okay, lalagay ko po yung link doon kung saan nyo po mabibili itong ating Progency. Okay, so hanggang sa muli, ayun na lang muna siguro, ano. Binigyan ko lang talaga ng kasagutan yung katanungan ng ating isang subscribers na kung saan po ba makakakuha ng Progency. Okay, ulitin ko, nasa description po mga kamanok ang link kung saan po kayo makakabili. Para sa ating mga subscribers dyan na wala daw po sa kanilang lugar, ito na yung pagkakataon ninyo, masubukan yung Progency natin at matuwa sa ganda na maaaring maitulong nito sa ating mga alaga. Okay? So, paano mga kamanok? Hanggang dito na lang muna tayo. Ano? So, see you for our next vlog. Pasensya na kung medyo natatagalan tayo ng pag-upload. Medyo busy po kasi dito sa pag-aasikaso ng ating mga manok. Okay? So, hanggang sa muli mga kamanok, paalam.